Beard style naman mga kabarbs. Yan ang una oh. Before and after. Gumamit nga pala ako dito mga kabarbs ng number one. Kasi gusto niya number one lang mga kabarbs. Depende talaga sa customer mga kabarbs kung saan mag-start yung fade. Parang sa buhok lang, nag-start ng zero, one, ganun. Tanungin nyo rin, ganun din sa balbas mga kabarbs. So ayan dyan mga kabarbs, nag-blend na nga ako dyan mga kabarbs ng number one. Open or close. Laruin nyo lang mga kabarbs. Parang sa buhok. Yan, sinalungat ko na dyan dahil ang buhok niya ay pasalungat din mga kabarbs. Para lang kayong naggugupit ng buhok mga kabarbs. Kung paano kayo magupit sa buhok, ganun din sa balbas. Kaya lang, mas ano sa balbas mga kabarbs kasi kitang-kita sa mukha. Kailangan pantay lahat. Tapos nagunting na nga ako dyan mga kabarbs. Ayan, ginunting-gunting ko pa. Kasi akala ko eh gusto niya lang ng uh, makapal dyan. Kaso, gusto niya dyan ay mas maikli pa. Kaya, ginamit ko ang number six na machine dyan. Lagi tayong magtatanong talaga sa customer kung anong gusto nila. Mas maganda na mga kabarbs na sigurado tayo. Naalala ko pa mga kabarbs dati, nagwala yung customer. <laughs> Kasi naiklian ko masyado yung balbas niya. <laughs> Ganon sila ka ano dito mga kabarbs. <laughs> Ganon sila kasilan sa balbas. So yan na nga, binilin ko ng number four sa gilid. Para hindi siya masyadong dark sa gilid. Parang i-blend mo lang, parang blending mo rin sa buhok. So ayan, sa paglilinya mga kabarbs, kailangan tanungin nyo din yung customer kung anong gusto nila. Para at least uh, malinaw, masaya sila pagka lumabas sila ng shop ninyo. At hindi na, hindi ka na i-complain. So again, lagi magtatanong sa customer kung ano ang gusto nila. Kasi minsan, lalong-lalo na kapag first time nyo silang customer. Nagwawala kasi sila mga kabarbs, tapos i-complain ka nila. So, papagalitan ka ng manager mo o may-ari ng salon. So again, dapat sigurado tayo sa ating mga ginagawa. Huwag natin sundan yung utak natin mga kabarbs.
I mean yung sarili natin. Kasi minsan iba yung nasa utak natin, iba rin pala yung gusto ng customer. Magka-, magkaiba kasi tayo ng idea. So better na sundan natin ang gusto ng customer natin. Diba mga kabarbs? So ayan mga kabarbs, nag-ano ako dyan, overcome. Para malinis siya tignan. Yung mga excess lang, yung mga, uh, standing, naka-, nakatayo na mga buhok. Yan. Number one yan mga kabarbs na overcome. Sa una sila mga ano mga kabarbs, masusungit talaga sila. Pero once na nakuha nyo na yung loob nila at yung gusto nila, nagiging mabait naman yan sila mga kabarbs. Lalo yung mga lokal dito mga kabarbs, napakasilan sa umpisa. Pero once na naging kaibigan mo na sila, naging tropa mo na sila, parang wala lang mga kabarbs. Kahit nagkamali ka, wala na silang magagawa. Hindi ka nila kayang pagalitan. Oo, ganun sila dito mga kabarbs. Kaya ano lang, tiyaga-tiyagaan lang din sa umpisa. Makisama, uh, aring-aringin din. Magjo-jokes ka sa kanya, kausapin mo sila, gawin mo silang tropa. Ganun lang mga kabarbs. Ang technique. Parang nasa Pilipinas lang. Kahit nagkamali sa gupit, uh, sasabihin naman sa'yo next time, pangit yung gupit mo, <laughs> pangit yung ginawa mo sa akin. Sasabihin naman nila yan. Sasab- Usually, sasabihin nila sa'yo, before, good. Now, not good. <laughs> Ganun mga kabarbs. Nakakatawa dito minsan sa mga sinasabi nila. May sinabi pa nga minsan na ano mga kabarbs, same to same. Same, same ha? Same, same before ha? O, ganun lang mga kabarbs. Sabihin mo na lang, okay. So, yun. <laughs> Bilis lang din dito paano sila kausapin. Sa una talaga mga kabarbs, ma-, masisilan talaga sila. Lalo lalo na sa balbas. Kita nyo kung paano, paano ko gawin, paano ko i-handle yung customer na to. Hindi pa yan. Mas marami pang mas maaarte dyan mga kabarbs. Kaya lagi ako tumitingin sa salamin, tinicheck ko lagi pantay. Lagi ko siya tinatanong kung okay na ba. Ganyan mga kabarbs. Kasi once na pumunta siya sa counter at nag-complain, sab-, tinanong kita eh, sabi mo okay. So may rason ka, paano mo siya, paano mo siya lulusutan kapag nag-complain siya. At yan ang gusto niya eh. So wala kang magagawa mga kabarbs, sundin mo lang yung gusto niya. So ayan na nga mga kabarbs, natapos na tayo. Maraming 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 salamat po sa pagnonood. Sa mga hindi pa naka-follow dyan, paki-follow naman ang aking page, Facebook page. And paki-subscribe po ako sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Ingat, God bless sa lahat.